At sa oras pong alas singko trenta y nuwebe ng umaga, nasa linya naman po natin ano, ang ah, Traffic Senior Manager ng ah, N L E X. At ah, ito ay kaugnay pa rin, syempre, biyahe sa Undas, ano? Dahil sila yung ah, kadalasang dinadaanan.
Naman.
Ayan, pati S C T E X na rin, ano?
Mm. Mga pa-north, mga pa-norte po ang biyahe.
O, mga panorte, ayan. Ta- Ako, taga-norte rin ako. Eh, ikaw din, taga-norte, di ba?
Yes, kami rin. Pa, mga pa-norte.
O, eto na nga, si Sir ah, Robin Ignacio. Sir Robin, good morning!
Good morning po, Sir Robin.
Good morning, Sir Drew. Good morning po sa ating mga taga-subaybay.
Apo.
Opo, yung ah, kamusta ho yung ating ah, paghahanda para dito sa dagsa? O, ma- marami na ho ba yung ah, nadadagdagan ho ba?
Nag-start na ba yung traffic build-up?
Oo, yung ah, dumadaan dyan sa inyong teritoryo, <laughs> Sir Robin?
Uh,
Opo. Ah, sa mga oras na to o maging itong araw na to, ah, hindi pa po natin ah, inaasahan na dadami na po yung ah, mga magbibiyahe natin mga kababayan.
Mhm.
Bagamat ah, maaring mamayang hapon, yung mga ayaw pong ah, sumabay na ah, bumiyahe bukas ay baka mauna na po sila.
Yes.
Kaya ah, umpisa po ngayong araw na to, ah, kami po ay ah, ah, nag... ah, pan, pansamantalang tinigil na po namin yung aming mga pagkukumpuni at uh, binuksan na po namin lahat yung mga lanes natin. Available na po lahat yung ating lanes natin.
mm.
So mula po sa araw na to hanggang uh, Lunes po, uh, November four, uh, wala po tayong uh, mga road work, uh, road, road closure.
Mhm.
Maliban na lang po kung meron tayong emergency repair na gagawin po. Ano. At uh, yun po, mula din po nung Friday pa po, actually uh, medyo may pagdagdag na po kaming ginawa sa aming mga uh, deployment ng mga uh, personnel. Pero umpisa po bukas, uh, kung saan inaasahan po namin talagang uh, dadami na po mula po bukas siguro ng six A M hanggang mga uh, ten P M po, ano, October thirty-one ay uh, masasabi natin na baka marami na pong bumiyahe.
Mm. Mm.
Ganun din po yung mula po uh, five A M hanggang mga two P M ng November one. Uh, inaasahan din natin na marami pong babiyahe. At yung pagbalik naman po ay uh, uh, Sabado pa lang, uh, nakahanda na kami na maaaring may mga babalik na po tayo mga kababayan.
Ah, Saturday.
Aha.
Pero inaasahan po natin na yung uh, Sunday afternoon hanggang umaga po ng Lunes ay
Dagsa. Yun.
Ayun.
marami po talagang uh, babiyaheng pabalik ng Manila at yung
Mm.
Ayun.
naman iba ay pauwi ng probinsya. So kami po ay nag-de-deploy po, uh, umpisa po bukas ng mga around one thousand five hundred personnel mula po sa uh, patrol, security, traffic marshal, incident response teams po natin at saka yung mga lane assist po natin para ma- matulungan po natin yung ating mga babiyaheng mga kababayan.
One five.
At uh, umpisa rin po bukas, six A M po hanggang uh, November four, six A M.
Mm. Opo.
Uh, mag-i-implement po ulit kami ng free towing para sa mga class one na vehicles na nagkakaroon ng problema.
Mm, free towing.
At uh, yun po ay uh, para mas mabilis po yung ating pag-clear uh, ng mga insidente para hindi na po sila makaabala sa ating uh, uh, daloy ng traffic.
Mm, mm.
Opo, and speaking of ah, mga incidents, eh, eh, di ba last ah, nung Semana Santa, di ho ba, Sir Robin, dahil humaba ho yung pila, di ho ba? Dahil doon sa R F I D, um,
Opo.
Yan, oo.
maiiwasan na ho kaya natin yan. Though sabi ng T R B ay by Feb pa naman ipapatupad yung ah, bago pong ah, policy. Kumbaga, ah, dapat ay ah, naka-R F I D na lahat, di ho ba, by Feb.
Mm.
Actually, nakailang beses pa ngang inano yan eh.
Opo.
Pinospone.
Pinospone yan, di ho ba?
Tama po.
Actually, oo, October sana rin
Opo.
O, ng- di ba dapat ngayong October yan eh?
yun eh, 'no? Oo, ngayong October.
Di ba? So, matitiyak ho ba natin na maiiwasan po yung mga ganun pong ah, mga insidente?
Opo.
Ang haba nung... Eh, kaya, opo, go ahead po.
Ah, sa ngayon po, ah, maaaring hindi na po ganun kahaba talaga yung pagpila sa ating mga cash lanes kasi yun po, kagaya ng nabanggit nyo, may cash lanes pa rin po
Mm. Good.
Yeah.
tayo.
Yan.
At ah, marami na pong nagpakabit ng R F I D mula nung ah, sinabi ay mag-implement na po tayo ng ah, one hundred percent R F I D.
<chuckles> Opo. Yes.
In fact, ah, sa taya po namin, ah, sa mga dumadaan po dito sa N L E X ay ah, nasa around ninety percent na po yung ah, merong R F I D.
Oo.
Ano po.
Yun.
Oh, good, opo.
Pero minsan kasi kahit may R F I D na po, ah, mukhang hindi po pinapakargahan yung R F I D at
Walang load yung iba eh.
<laughs> Yun din ang problema 'no, Sir Robin?
dumadaan pa rin po doon sa cash lane.
May
Walang load yung iba.
Opo.
R F I D pero walang load.
O kaya kapos yung load.
Opo. Pero yun po, sana po, yun po yung panawagan po natin sa ating mga kababayan na babiyahe na kung pwede po, magpakabit na po ng R F I D at siguraduhin lang po na merong sapat yung kanilang, ah, sapat na load ng kanilang R F I D at mas mabilis po talaga dito sa ating mga R F I D lanes.
Or kulang, tama. Mm. Go ahead po, oo.
Oo, pero ano, actually, yan ang problema rin kapag ah, ganitong ah, holy ano eh,
Oo. Panahon.
Opo.
panahon, di ba? Pag ah, holiday, bu- ah, Holy Week, Undas, ah, lalo pa sa ah, Christmas season, di ho ba, Sir Robin?
<chuckles> O kaya Holy Week, yan. Oo.
Opo.
Eh,
Tama po, kaya po yun, bagamat sinasabi po natin na nakahanda na po kami, pero ang ating panawagan pa pong isa sa ating mga kababayan ay sana po mag-monitor po muna, ah, nung, ah, kasalukuyang, ah, kalagayan sa ating expressway kasi limited lang din po yung kamas-, capacity ng ating mga lanes. Ano po, kaya po kung talagang magsasabay-sabay po sila, mararanasan pa rin po yung pag-congest.
nako.
So, ah, sana po, ah, mag-monitor sila. Pag nakita po nila talagang, ah, marami po yung mga bumabiyahe at kaya naman po nilang i-adjust yung kanilang, ah, pagbiyahe ay mas
Schedule, oo.
Oras, oo.
mainam na po kaysa masabay lang po dun sa pagdagsa.
Schedule, oo.
So, ah, sana po ilagyan na rin po nila ng allowance yung kanilang, ah, pagbiyahe para po, ah, makarating pa rin po sila dun sa pupuntahan dun sa kanilang, ah, ah, tinatayang, ah, oras na pagdating po nila doon.
Mm. Mm. Mm, pero alam niyo naman Sir Robin ano, kadalasan ang mga Pilipino kahit na, ah, minsan tayo, ah, kadalasan nga 'no, na Sinasabi natin last two minutes, pero yung iba, agahan natin.
<laughs>
Pero hindi iniisip ko, iniisip din ni Drew o iniisip niyo rin Sir Robin, di ba?
Opo.
Agahan ko, sabay-sabay na rin lang.
Opo, kaya yung pong...
So, ano na lang eh, kumbaga lakasan talaga ng ah, loob. Minsan naman, makakatsyempo ka talaga na, buti na lang ganito yung oras ng biyahe ko, di ba?
Opo. Ah, opo. Kaya po ma- marami naman pong paraan para ma- makita po nila yung kasalukuyang sitwasyon ng ating expressway.
Oo, oo. Yan. Mm.
At yun po talagang, uh, yun, eh, uh, madalas po natin ma-monitor na po talaga na sabi natin naka-R F I D, uh, tatlo po kasi itong papasok ng galing Metro Manila, yung Balintawak, yun pa rin po yung pinakamalaki,
Opo. <chuckles>
Mm.
sa Mindanao at saka yung galing pong Connector Road, yung sa Karuhatan naman po.
Yes. Mm.
So pagka ito'y nagsabay-sabay talaga yung
Right.
Nako.
uh, malaking volume po natin, pagsama-sama po nila dito sa may Smart Connect Interchange, uh, dito po nagkakaroon ng bottleneck.
Sigurado yan.
So yun po, mainam po na mag-monitor po sila. Uh, uh, kung kaya nilang i-adjust yung pagbiyahe, kung ma-monitor po nilang uh, sobrang sikip ng daloy ng traffic, eh, mas mainam po gawin na
Opo.
May dagdag lang ako, Sir Robin, no?
nila yun.
Kanina nabanggit niyo yung meron pa rin tayong mga yung cash, ah,
Cash lane.
Cash lanes po.
payment, cash lanes.
Opo.
Oo, nakaugalian niyo na rin dyan sa N L E X, ano, na merong yung mga ambulant na, yung nasa labas, di ba, para mas
Mm.
Opo.
mabilis, magpapatupad pa rin ho kayo ng ganon na
Ang
Magdadagdag ho ba kayo ng ganon?
sistema?
ginagawa po muna namin, Ma'am Judith, is kung kaya pong magdagdag ng cash lane pagka talagang sobrang haba na ginagawa po namin hanggat hindi naman po naapektuhan yung ating mga naka-R F I D.
Oo. Mm.
Mm-hmm.
So kasi kino-convert lang po natin yung, yung lane into cash, ano po.
Ayan.
So
Mm-hmm.
Okay. Opo, oo.
tama rin po kayo, minsan nag-de-deploy na po kami ng uh, parang additional connect collection points po.
Yes. Para mas mabilis din, Sir Robin, eh, no?
Opo, nakakatulong din po ma'am, lalong-lalo na din po dun sa may Tarlac Toll Plaza natin, yung pa-exit na po ng S C T E X.
Yan, malaking tulong, right.
Uh, kami po ay naglalagay po ng mga additional uh, collection na portable booths po doon.
Mm, mm.
Mm-hmm.
Nakakatulong po ma'am.
Yun, right.
Opo. Sir Robin, mga gaano kaya kalaking volume ang ine-expect ho natin na babiyahe po dyan sa N L E X or S C T E X, uh, this, uh, time? Uh, compare ho last time, mas malaki ho ba
Opo.
Oo, sa tingin nila.
or parehas lang?
Uh, ganun pa rin po yung ating inaasahan, yung mula po bukas hanggang uh, November four, yung daily average po natin ay maaring tumaas po ng ten percent mula po doon sa normal daily average po natin.
ten percent.
Ang daily average na po natin dito sa N L E X ay mahigit three hundred thousand na po kasi. Minsan umaabot na po ng three hundred thirty thousand, mahigit po ng three hundred thirty thousand.
Uy, oo.
So kung plus ten percent po yung average po ano, for the four days na tinitingnan po natin, ay madadagdagan po ito ng more than thirty thousand po a day yung ating uh, bibiyahe.
Mm.
At doon sa S C T E X naman po, meron na po tayong mga around seventy-eight thousand. Plus ito pa pong uh, connector road po natin, yung mga galing Metro Manila, itong elevated expressway, meron na rin pong uh, uh, nineteen thousand na daily average po natin.
Yun pa.
So lahat po yun, itinataya po natin, maaring tumaas po ng ten percent.
ten
Average for the day.
Hmm, mm.
Mm, nako, sige po. Sir Robin, marami pong salamat.
So parang meron palang kalahating milyon halos ano na motorista, Sir Robin, sa
Oo. Kalahating milyon halos yung mga babiyahe.
Apo, yung kabuuan po nung aming uh, binabantayan at minamanage po dito sa North po.
pag-computation ko na oo. 'Yan, mm.
Aha.
Um, mula po Connector Road hanggang S C T E X po.
Nako, sige po, ah, Sir Robin, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pa mga panawagan sa ating ho mga kababayan, mga motorista.
Opo, isingit ko pa rin po yung napaka-importanteng panawagan na bago po sana bumiyahe ng ating mga kababayan, eh, kailangan ma-check nila at ma- eh, eh, saayos nila yung sasakyan nila na dapat nasa tamang kondisyon. Ganun din po sana yung uh, magda-drive po.
Blowbacks.
Uh, sana may sapat na pahinga. At uh, yun po, uh, sumunod lang po sa traffic rules and regulations dito sa loob ng expressway at mas mapapaayos po yung ating uh, pagbiyahe. Yun lang po.
Alright, sige po.
Magandang umaga po.
Salamat po, Sir Robin. Ingat po kayo at ah, magandang ah, umaga po sa inyo.
Salamat po, sir, at uh, magandang umaga po ulit.
Salamat. Alright. Si Ginoong Robin Ignacio po yan, ang ah, Traffic Senior Manager ng N L E X S C T E X para po sa Biyaheng Undas, Oplan Biyaheng Undas, Ayos twenty twenty-four. Magbabalik po muli ang Arangkada Balita makalipas lamang ilang mga paalala oras.